Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mga residente ng Cotabato City at B A R M pinag-iingat matapos ang pambobomba sa kapilya. Eroplano bumagsak sa baybayin ng La Union. Trust at performance ratings nina P B B M at V P Sara bumagsak. Lalawigan ng Cebu isinailalim sa state of calamity dahil sa El Nino.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinikayat ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Junior ang mga residente ng Cotabato City at iba pang lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M na manatiling alerto matapos ang pambobomba sa isang chapel kamakailan. Sa inilabas nitong statement ngayong araw, sinabi ng kalihim na maging mapagmatsyag at isangguni ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa otoridad. Dagdag pa ni Galvez, isa umano itong direktang pag-atake sa religious freedom, peaceful coexistence at pagsasawalang bahala sa buhay ng tao. Noong linggo nang binato ng granada ng isang lalaking nakamotorsiklo ang kapilya sa Barangay Rosario Heights three sa Cotabato City. Dalawang babaeng dumalo sa fellowship ang napaulat na sugatan na agad namang naisugod sa ospital. Natukoy na rin ng pulisya ang suspect na nahaharap sa kasong frustrated murder, ngunit di pa tiyak kung ano ang motibo sa likod ng insidente. Isang maliit na eroplano ang namataang tumaob sa baybayin ng Barangay Kanaway, San Fernando City sa La Union. Agad namang rumesponde ang Philippine Coast Guard at C D R R M O sa tumaob na Cessna Plane one seven two kung saan agad nilang binigyan ng first aid ang mga biktima bago pa sila dalhin sa Lorma Medical Center. Bandang nine twenty-six ng umaga nang dumating ang Marine Environmental Protection Unit sa crash area. Agad nilang pinalibutan ang eroplano ng dalawang twenty-five meters oil spill boom para maiwasan ang posibleng oil spill sa dagat. Kasalukuyang nagsasagawa ng investigasyon ng otoridad para alamin ang dahilan ng naturang aksidente. Bahagyang bumagsak ang trust at performance ratings nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte batay sa pinakahuling survey ng Octa Research. Sa resulta ng survey, nakapagtala si P B B M ng sixty-nine percent trust ratings sa unang bahagi ng taong twenty twenty-four. Mas mababa ito kumpara sa seventy-five percent na nakuha nito noong Disyembre ng nakaraang taon, habang nasa sixty-five percent naman ang kanyang performance rating. Bumagsak din sa sixty-eight percent ang trust ratings ni V P Sara na mas mababa sa siyam na puntos mula sa seventy-seven percent noong Disyembre, habang nakakuha naman ito ng sixty-four percent performance ratings. Batay pa sa survey na kahit na may kaunting pagbaba sa ratings, karamihan pa rin sa mga Pilipino ang aprobado sa performance ng dalawang pinuno ng bansa. Ang naturang survey ay nilahukan ng one thousand two Respondents na may edad na labing walong taong gulang pataas na isinagawa mula Marso twenty-four hanggang twenty-seven ngayong taon. Opisyal nang isinailalim sa state of calamity ang lalawigan ng Cebu dahil sa epekto ng El Nino. Ito ang pagkukumpirma ni Vice Governor Junjun Davide matapos aprubahan ang resolusyong inihain ni Board Member Victoria Corominas Toribio. Nakasaad sa resolusyon na iniinda ng probinsya ang masamang epekto ng matinding init, partikular na sa agriculture, fisheries at livestock sectors sa mga nakalipas na buwan. Dahil dito, mabibigyan ng access ang lokal na gobyerno para gumamit ng karagdagang pondo para sa calamity response at magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin. Una nang inendorso ni Governor Gwen Garcia ang pagdedeklara ng state of calamity base sa assessment ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayon sa P D R R M C, higit twelve thousand na ang mga apektadong magsasaka o katumbas ito ng higit three thousand ektarya ng lupain. Aabot naman sa one hundred seventeen million pesos ang tinatayang kabuuang pinsala bunsod ng matinding init ng panahon at madalang na pag-ulan. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.